Upside down.
Maine kasi pinapanood ko na siya sa mga Dubsmash videos, videos niya since nauso yung Dubsmash sa, sa atin. So, kumbaga parang nakakatuwa na nakita ko siya na she became part of Eat Bulaga. And then, it's just a regular day kasi parang they told me na, Alden, uh, upo ka lang sa One for All, nood ka lang sa studio.
I find him cute. Crush! Oh, opo, nakakahiya amin. Ay, oh my God. Hindi ko pa yata inaamin, pero... Opo, merong crush ako kay Alden ng very, very light. Kaya po naging ganun yung reaction ko noong July sixteen. Kasi kung wala naman po, hindi dead ma lang sana sa, ano, sa paglabas niya sa screen.
Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit at magandang update po. Hindi po ba napakasarap balik-balikan o panoorin itong mga ganitong video na galing po mismo kina Alden at kay Maine? Kaya nga po yung iba naiinis sa akin dahil kumbaga binabalik ko daw po yung mga video na nakaraan, yung mga panahon ng twenty fifteen. Kumbaga ako nga daw po yung nagpapagulo. Marami po silang reaksyon, marami po silang komento na talagang mapapaisip kayo. Hindi po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga kaaldab, maging kampante lang. Hindi po ba? Maging relax ka lang. Kasi ako naman po kahit anong sabihin nila, kahit ano pong kumbaga gawin nila, hindi po ako nagpapa-apekto. Hindi po ba? Basta tuloy lang. Sabi ko nga po, kung ano lang po yung napapanood ninyo sa channel ni Mister Destiny, kung ano yung nakikita nyo, yun lang po yun. Hindi po ba? Mananatili po akong aldubnation at kumbaga hanggang sa huli hindi po ako susuko. Kaya lang siyempre mga kaaldab, marami pong bitter. Dito mararamdaman nyo po sa channel ni Mister Destiny yung mga sinasabi nilang paasa, yung mga masasakit at maanghang na sinasabi po nila kapag ka nagbibigay ako ng mga ganitong video. Bakit? Kasi nga po affected sila. Bakit nga po ba sila affected? Dahil hindi nga po nila magustuhan na binabalik ko po yung mga bagay-bagay na matagal na. <clears throat> Ang gusto lang po kasi nila, lahat ng mga ibabalita ko, lahat ng ipapakita at sasabihin ko, pabor po sa kanila. Di po ba? Yan ang pinapaliwanag ko. Kahit ano po naman sabihin ko rito, ipaliwanag ko. Lahat naman po sasabihin nila, pabor. Di po ba? Real talk to mga kaaldab, wala naman po tayong ibinato na hindi pabor sa kanila eh.
Na gusto nila laging pabor. Kaya nga po mga kaaldab, kapag ako na po yung umentra, nagdadalawang isip na po sila. Hindi nila alam kung itutuloy nga po ba nila o hindi na. Yan ang isa sa rason mga kaaldab kung bakit po kampanteng-kampante si Mister Destiny. Kung bakit po hindi, hindi nila tayo matalo, hindi nila tayo magawang asarin, magawang inisin. Di po ba? Kasi nangingibabaw po yung mga pinapaliwanag at sinasabi ko. Kaya nga may mga video po kung ibinabalik, gaya po nito, galing naman po sa bibig ni Alden, galing din naman po sa bibig ni Menggay, na talagang may crush na nga po talaga si Maine kay Alden. Di po ba? At nung sinabi nga po ni Alden na nagkagusto siya kay Menggay, kay Boy Abunda, kumpirmado na, di po ba? Pero andun yung point mga kaaldab na kumbaga mahirap paliwanag, mahirap kasing sabihin, lalo na nga po pag sarswela. Ito po yung hindi naiintindihan po ng mga baguhan, mga dumadaan. Yung twenty fifteen, ano nga ba pinaglalaban ng AlDubNation? Ano nga ba yung rason at dahilan kung bakit hindi tayo natitinag? Dahil nga po alam natin ang totoo. Alam natin ang buong istorya, ang buong kwento. Kaya nga sabi ko sa inyo, imposible naman po yung mga sinabi ni Bossing, yung mga sinabi ni Allan K sa Tagaytay. Natotohanan na yan. Kumbaga, yung pagbigay ng singsing ni Alden, tapos yung pagpunta ni Father Jeff para kay Menggay at kay Alden. Hindi po, although sabihin natin nasa telebisyon, pero hindi po scripted yung mga nagaganap at nangyari. O, yung kasalan lang po talaga nila Alden at ni Maine eh. Marami na po talagang lapses, marami na po talagang kumbaga nagtatanong, anong ginagawa po ng pamilya Faulkerson at pamilya Mendoza sa kasal serye? Di po ba? At bakit napa, napakaaga po nila kung ititignan nyo alas dose po ng tanghali o alauna po ang kasal nila Menggay at ni Tisoy? Doon pa lang may lapses na. Well, pasensya na po kayo kung bakit ito yung pinag-uusapan natin imbis na mga latest po, di po ba, na kaganapan. Kasi nga po mga kaaldab, patunay lang po ito na yung mga sinasabi ko rito may may ano, may katotohanan po. Kasi Alam niyo, sa totoo lang po, maraming mga baguhan, pero hindi nila maintindihan. Kaya nga po sabi ko sa inyo, kung AlDub Nation po kayo since twenty fifteen hanggang twenty nineteen, madali tayo magkakaintindihan. Pero kung baguhan lang po kayo, kung twenty nineteen hanggang twenty twenty-four, hindi nyo po ako naiintindihan at hindi nyo po ako nauunawaan. Maaaring sabihin yung fake news si Mister Destiny. Maaaring sabihin yung Mister Paasa si Mister Destiny. Puro fake news si Mister Destiny. Pwede niyong sabihin yan, pero kung isa po kayong AlDub Nation na nagmahal kila Menggay at kay Alden since twenty fifteen, hindi nyo po sasabihin sa akin yan. Kung isa po kayo sa nakipagtulakan sa loob po ng Broadway, mauna lang pong makapasok. Yung doon ka na natulog sa gate ng Broadway para lang ikaw yung unang-unang makapa-, makakapasok, yung nagpuyat ka, nag-effort ka. Tapos ilang beses nga po ba nagpapa-event ang AlDub Nation? Ilang beses nga po ba kami na gumawa ng napakaraming event para po kila Menggay at Tisoy? Ilang beses nga po ba namin, kumbaga, sinusuportahan? Yan po ay maraming beses na. Kaya nga po yung Philippine Arena, kulang pa po yun sa dami ng gustong pumunta. Kita, kita nyo naman po sa Twitter, forty-two million. At ang pinakamalaking arena sa buong Pilipinas. Yun po yung Philippine Arena na pinuno ng AlDub Nation. Doon pa lang po malalaman nyo na eh. Yung mga taong nagmahal, yung mga taong hanggang ngayon ay nagmamahal po kila Menggay at Tisoy. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala pa rin pong tatalo sa AlDub. Yung relasyon nila Menggay at ni Alden naandyan pa rin. Hanggat hindi po umaamin si Alden Richards, hanggat naandyan po si Menggay, eh patuloy po kaming maninindigan. At si Mister Destiny, hindi po ako babaliktad. Kita nyo naman po, marami na pong nag-alisa na KathDen. Ngayon, nakapokus po sila kila Daniel Padilla, Mami ni Kathryn, at kay Dominic Roque. Nasaan na yung mga sinasabing fans club ng KathDen? Wala na. Nasaan na yung mga vlogger ng KathDen? Wala na. Asa na si Ogie Diaz? Naglaylo na. Asan si Christopher Min? Wala na. Kasi nga po hindi siya high. Wala po silang mga ganto ganyan. Gagamitin lang po nila yan para po sa viewers, para po sa followers. Pero kita nyo naman po si Mister Destiny, kahit kailan po, Hindi tayo nagbago. Kaya kung sasabihin po nila na ginagamit ko lang si Menggay at si Alden, hindi po totoo yan. Dahil po, simula't umpisa pa lang po, AlDub na tayo. Simula't simula pa lang, eh hindi na po tayo bumaliktad pa. Yan ang isa sa rason mga ka-AlDub kung bakit po si Mister Destiny eh hindi po natitinag. Kasi wala naman po tayong binago. Yung mga nanonood sa akin, nandyan yan simula't simula pa lang. Kaya hindi nyo po pwedeng sabihin na yung mga ina-update natin, mga pinapaliwanag natin, walang katotohanan. Real talk yan mga ka-AlDub. Kaya sa mga nagsasabi na ganito ganyan, okay lang po yun. Basta't ang importante lang po, masaya po tayo. Sa mga ayaw pong maniwala, hindi ko po kayo pinipilit. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.